So, meron tayong binili kasi ng tilapia kayo ng umaga. Kaya nakita ko nakadapa na ron sa drum. Sa drum eh nakita ko nakatihaya na, kaya nilipat natin dito sa, ito yung pinanggalingan niya drum. Oh. Medyo, yan po yung pinanggalingan niya. So nakita ko, pagbili ko kasi dito ko nilagay, pero malinis naman po yung tubig na yan. Medyo malabo lang pero malinis. Ngayon, after 1 hour, nakita ko nakitihaya na siya diyan sa loob. Kaya nilipat ko rito sa planggana. Sa planggana, eh, nakarecover siya nang pinalitan ko nang nilagyan ko ng tubig pala. So, after mga 3 hours, nakita ko nakatihaya na naman siya. So, ibig sabihin, nanghina siya. Ngayon, ang ginawa ko, pinainom natin siya. Ito, katulad dito. Ayan, medyo lumalaban na siya ngayon. Oh. Ito, ganito ang ginawa natin. Ayan. Ayan. Ngayon, makakita kayo ng tilapia na nauuhaw. Yan yung tilapia nauuhaw. O, partner, ah. Tilapiyang nauuhaw. Yan, oh. Inom, inom, oh. Bibi na. <laughs> Bibi na. <laughs> Ayan. Nakita kayo ng tilapia na umiinom ng tubig. Oh, parang tao lang yan, oh. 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 Oh, hindi siya, ano, hindi siya nabubusog sa tubig. No?
Medyo layo na natin eh.
Siguro nalabas dito sa ano niya, sa hasang niya. Ah. Kasi kanina nakadapa to. Sabihin nakatihaya na siyang ganyan. Nakadapa na siyang ganyan kasi nanghihina na siya. Nakikita natin habol na yung kanyang hininga. Oh. So ang ginawa natin, dahil wala tayong aerator, pansamantala, pinatulo natin itong gripo. Galing naman sa deep well to, kaya walang problema. Hindi katulad nung galing sa nawasan ng may chlorine. So pag bibitawan natin to, medyo lalakas na siya. Ayan na, nakatayo na siya. Oh. Ayan na, nakatayo na siya. Ayan, nakatayo na siya. Kaya nakahiga na to eh. Kaya hindi pala talaga pwedeng walang aerator ang tilapia. May mga video kasi ako nakikita na sinasabi nabubuhay daw ang tilapia ng walang oxygen na bumabagsak o tubig na bumabagsak. Pero dito po sa naobserbahan ko, personal ko pong nakita na nangihina ang tilapia kapag walang aerator.
Ito, painuman ulit natin. Baka nauuhaw na naman. Ayan, oh. Ayan, oh. Sa mga video, wala pa tayo nakikita mga tilapia na umiinom ng katulad dito. Dito pa lang. Ayan, oh. Ayan, oh. Uhaw na uhaw siya, no? No?
Tigil.
Oh, uhaw na uhaw siya, oh.
Tigil.
Tilapia ang uhaw na uhaw. Ayan, oh. Nabulunan. Oh. Bitawan natin. Ayan, nakatayo siya ngayon, nakatayo. Sabihin, yung pormang panglangoy talaga. Pero kanina, nakadapa na talaga siya, nakatihaya na siya.
Higa.
Kaya nakaganyan siya kanina ngayon.
Ay.
Binili ko kayo ng umagang
65.
65 pesos. Yung ibibili ko ng ulam, binili ko ng tilapia hilaw para lang videohan na.
Grabe tilapia. Nung araw, ang tilapia isang plato, 65 pesos lang.
Ito, yung mga fingerlings na tilapia, kung bibili po tayo sa mga fish pond, piso lang. Ibig sabihin, ang katapat nito, 65 na fingerlings yung black tilapia. Kaya pag na dedo ito, patay ang 65 mo. Kaso, ang kailangan natin dalhin dito pag in case of emergency naman, ano na, mga pangsigang na, lutuan, kawali, yan. Mantika, yan ang kasagutan dito pag nanghina to. O, sa ngayon buhay siya kasi binigyan natin siya ng paunang lunas ito. Oh. O, inom ulit, inom, inom, inom. Yan yung tilapiyang nauuhaw. So, obserbahan natin ulit ito hanggang bukas ng umaga kung mabubuhay pa siya. <clears throat> Nang walang aerator. Itong setup kasi natin walang aerator to. Itong tumutulong tubig na to galing sa gripo, pero mamaya-maya ng konti papatay natin to.
A few moments later.
So after 30 minutes, binalikan natin tong ating biniling tilapia kaninang umaga ng 65 pesos. Nasa halip na bumili tayo ng lutong ulam, 65. Ito yung binili natin. Ngayon, sa iba kasing video, nagpapatunay sila na yung mga tilapia kahit walang oxygen, is nabubuhay siya. Pero dito sa ating sinubukan na video, oh, humihinga pa ba? Kaya na kasi humihinga pa to, ngayon wala na talaga. Oh. Wala na talaga. So, hindi talaga mabubuhay ang tilapia ng walang oxygen. Hindi ko alam kung ano ang mali natin sa setup, pero tama naman itong tubig natin dahil galing sa deep well to, di ba?
Sa kabila, pwede pa. Pwede magkaroon ng chemical yung tubig doon. Pero dito, talagang direkta galing sa gripo. Pwede naman direkta to kasi deep well ito. Hindi katulad sa Nawasa na contaminated siya ng chlorine. So dito, wala talaga. Talagang uulamin natin to.
Ano, lulutuin ko na yan.
So ang solusyon dito, bibili tayo ng mga sangkap nito para maisigang to. <laughs> Wala talaga.
Lutuin ko na yan. Bukas.
Wala talaga. Talagang ginawa ko na lahat para maisalba ang buhay mo. <laughs> Ginawa ko na lahat para maisalba ang buhay mo, pero wala talaga. Hindi ka talaga mabubuhay ng walang oxygen. So sa pag-alaga ng tilapia, kailangan talaga may oxygen. Hindi pwedeng wala. Bagsak na talaga. Pwede natin ulitin ang sistemang ginawa natin dito dahil maaaring kaya ito namatay dahil pagdating ko kanina, inilagay ko ng diretso dun sa drum ng walang water acclimation. Tapos pangalawa, binigyan ko kaagad siya ng pagkain. So, ang proseso kasi sa pagbili ng mga ganitong galing sa travel pati, hindi siya dapat pakainin. Pero malapit lang kasi yung pinanggalingan nito. Siguro mga 500 meters lang. Wala na, talagang patay na to. Yung itsura ng mata niya, parang matagal na siyang patay pero maaaring dahil sa stress, ano partner? Maaaring, oh, parang gumalaw yung mata niya. Buhay pa yata to ah.
Yan.
Wala na. Pero ito, hindi ito basta mamamatay. Ito mga ganito.
Piripitik, mga piripitik.
Mga
Piripitik!
itik. Ayan. So partner, bahala ka na rito bukas ha. Goodbye, 65.